Kukunin ko na yung pera ko sa bangko.
Oo.
Pinaghirapan ko yan, tapos kukuhanan yung twenty percent, baka sampal ko sa inyo yan. <laughs> Diba? Tama yung sinasabi ni Attorney Trixie, eh, kulang sa paliwanag. Eh, papaano hindi magkukulang sa paliwanag? Eh, yung mga tagapagsalita ng gobyerno nakapokus sa mga Duterte kung paano sisirain. Kaya ito, partner, ito twenty percent, tayo actually, hindi naman tayo apektado nito eh. Hindi naman tayo mayaman.
Oo, wala naman tayong pera, eh.
Oo.
O, wala naman tayong pera. <laughs> Kaya lang, doon sa pinalabas nila na info, ina-info, na dokumento, nagkagulo yung taong bayan. Oh, yung ano namin, yung uh, savings namin, tatanggalan nyo pa ng twenty percent? Hindi po pwede yun.
Hmm.
Hindi ganun kasi. Kaya nga, kulang sa paliwanag. Kasi ang tatanggalan lang ng twenty percent, kukuhanan lang ng twenty percent is yung interest. Ang pagkakaintindi ng taong bayan, kaya ako nga mismo eh, ay, kukunin ko na yung pera ko sa bangko.
Mm. Oo.
Pinaghirapan ko yan, tapos kukuhanan yung twenty percent, baka sampal ko sa inyo yan. <laughs> Diba? Hindi mo pwede, pinaghirapan ko yan.
<laughs> Siyempre, 'di ba?
Hindi ko yan ninakaw sa gobyerno. Dugo at pawis ang uh, pinuhunan ko dyan, tapos kukurakutin lang nyo. Hindi po pwede. Pero hindi ito pala ganun.
Tama.
Sa interest lang kukuha.
Oo.
Pero mali pa rin. Kasi yung interest nga minsan, yung ikinabubuhay ng ibang, lalo yung mga retired. Yung pera nila, eh, nilalaan nila yon para sa pagkakasakit nila.
Oo.
Yung interest nun, yung unang ginagastos nila sa pang-araw-araw, yun ang apektado ng parte.
Hmm.
Saka yung mga mayayaman, yung mga may long-term deposit, yung mga tawag dito, uh, yung mga, mga time deposit na matatagal, yun lang apektado. Pero tayo na hindi naman tayo, mga hampas lupa tayo, hindi naman tayo apektado dyan eh.
Oo.
Eh biglang tinanong si Auntie Claire.
Oo, oh, nagkalabo-labo na.
Sabi, sabi kay Auntie Claire, ah, uh, Yusek, ano pong masasabi niyo sa ganong sistema ng uh, pag ano, ng tax ng uh, mga uh, bangko dito sa ni ano ni Ralph Recto?
<laughs> Oh. Nakakalungkot kasi <laughs>
Nakakalungkot po kasi panahon pa po ng mga Duterte yan.
Oo. Uh, ngayon lang pinatupad.
<laughs> Panahon pa po ng mga Duterte yan.
<laughs> Ngayon lang po ay pinatupad.
Uh, ngayon lang po ipinatupad.
<laughs> Walang hiya talaga.
Uh, sa totoo lang po, una pa pong, sa una pa pong administrasyon nangyari yan.
Mm.
At ginagawa lang po ng solusyon ng Administrasyong Marcos ngayon.
Yun.
Nakakalungkot po. Yan ang baka, yan ang baka malaman natin.
<laughs>
Kasi alam naman na natin, di ba? Lahat ng problema na nangyayari sa bansa natin, sinisisi sa mga Duterte.
Idugtong na naman. Ah.
Oo, kasi nga, biruin mo, at uh, ang pinakamasa, ang pinakamasaklap pa niyan, anak ng teteng, three years na kayo, three years na si, Mar- si Marcos na Pangulo, na hindi mo dama <laughs> sa Pilipinas, hanggang ngayon, doon pa rin yung sinisisi.
Ano? <laughs> Mm.
Eh, ah, ah, katulad na lang yung sa ano, Dolomite na yan, yung sa baha. O, three years na si Marcos, si, si Marcos nakaupo sa, ano, sa posisyon.
So wala sila, wala pa rin siyang solusyon na nagagawa. O tas yung, yung problema na naman na yan, panibagong problema na. Ang daming problema na. Kasi isipin nyo maigi mga partners, kaya yun yung sinasabi na ano pa bang aasahan mo sa mga nandiyan sa baba? Eh, una-una, bulok nga yung nasa taas. Eh, ano pa ba aasahan mo?
Yes. Oh.
Kung ang, uh, kung ang isang puno patay na sa unang tingin mo pa lang, eh malamang yung ugat niyan, patay na rin yan. Eh, sino ba ugat ng mga yan?
Mm.
Saan ba na, sino ba ang pinakabuhay nila, di ba? Yung Pangulo.
Yes. Oh.
Eh, walang kwenta yung Pangulo. Eh, di ibig sabihin, wala rin kwenta lahat din yan. Kaya nga wala na tayong aasahan talaga. At talaga nga maaasahan nyo na lang dyan yung, ah, yung mga, yan, yung mga bagong upo natin ng mga senador, na yan, si Senator Bong Go, Marcoleta, Bato, at ang, da, ang, at ang parating ng presidente na si V P Sara.
Yan.
Alam niyo, ito hindi ko lang to, may dugtong ko lang dun kanina, no, yung about dun sa sa ano, sa nararanasan ng Maynila ngayon. At yung ano ni Isko Moreno, hindi ko kasi nasabi to kanina.
Ah.
Ah, yan ang, alam niyo, nalalapit yan na mangyari sa Pilipinas. Yung parang uh, iiwanan, katulad ng sa Maynila, iniwanan ng madumi,
Yung?
Mm.
Mm.
iniwanan ng hirap ang Maynila, di ba? Baon sa utang, nang wala namang project na ginagawa.
Oo.
Ganyan ang mangyayari sa Pilipinas.
Malamang.
Three years pa lang tayo.
Posible. Oo.
five trillion na ang utang sa Pilipinas.
Oo.
Pag umupo si, Pangu- si Vice President Sara Duterte bilang presidente ng Pilipinas, baka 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 pumu, baka pumatak pumatak na yan na nasa twenty-two to twenty-one trillion ng utang ng Pilipinas.
Zero, zero. Paktay tayo dyan. Oo.
At ang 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 higit pa diyan, yung mga asan na yung mga pondo na nawawala.
Oo.
Kaya nga uh, dalawa lang ang kakahinatnan ni Marcos pagtapos ng termino niya.
Hmm.
Pagdusahan niya lahat ng ginawa niya rito sa Pilipinas o lumayas siya ng Pilipinas.
Yan.
Ayun ang ano, uh, uh, me, uh, medyo naiba lang yung kwento kasi hindi ko <laughs> hindi ko to nasabi kanina.
Ah.
Gusto ko to sabihin, yun nga lang nakakakaba, no, kasi uh, tayo-tayo rin ng mag, maghihirap gawa ng uh, baon na ta, baon na, baon na yung bansa natin sa utang, no? Kaya tayo, ano tayo, uh, maging ano na tayo ha. Gamitin niyo na yung kokote ha, hindi porket uh, Duterte supporters nagpapakitang gilas na sumusuporta sa Duterte, eh, boboto niyo na agad.
Hindi mo pwedeng ganun.
Parang R J.
Mm, master of tax, no, si Recto.
Oo. Oo, master of tax.
Master of tax.
Oh, the master of tax.
Alam mo si Recto, no, parang wala na ibang dinala sa Pilipinas kundi pahirapan yung mga <laughs> Pilipino.
<laughs> Puro, puro tax na eh.
Di ba yung ano eh, yung V A T siya din may gawa niya eh.
Oo.
Wait lang, sino ba nag, nag ano diyan, nag uh, paupo?
Oo. Si Marcos.
Oh, eh, ano pa ba
Marcos,
Oo.
asahan mo?
pare-parehas nga sila eh.
<laughs>
<laughs> Pare-parehas sila.
Oh, dati.
Kaya, wala, masasabi ko lang, although hindi naman ito, ito ay ano eh, uh, pinag-usapan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Pero sa tingin ko, sa kay Recto na naman ang galing idea nito eh. Kasi Actually, bilib ako kay Recto kasi magaling siya gumawa ng pera eh.
Oo, sa
Magaling siya gumawa ng pera. Nakakaisip talaga agad siya na gumawa ng pera. Pero, ang pinapahirapan nila yung mga taxpayer eh. Di ba? Taxpayer, sa V A T, taxpayer din. Yung value-added tax, taxpayer din ang nagbabayad doon, taxpayer.
Oo.
Tapos ito naman twenty percent, bangko naman. So lahat na lang, at tayo dito sa Pilipinas, sa Southeast Asia ata, tayo ang may pinakamaraming tax.
Mm.
Hmm.
Kaya nga, eh.
Pero hindi naman tayo umuunlad.
Hmm.
Hindi tayo umuunlad dahil napakaraming magnanakaw sa gobyerno.
Kaya nga yung ano eh, ah, master eh, yung salitang pero, asawa ni Pera.
Oo. Oo.
Eh, yun yun.
Oo. Kaya nga, pero, pera.
Asawa ni Pera.
Asawa ni pera. Oh, ikaw, sino nung asawa?
Mm. Nino?
<laughs>
<laughs> Biglang, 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 Nino.
Na-stuck ako niyo. You know?
<laughs>
Ang pinaka ayun nga tama, tama master yung ano.
Wala. Pero asawa ni pera. <laughs> Binato ko lang sa'yo eh. But anyway, wala eh. Wala eh.
Tama, tama.
Ngayon wala tayong asahan. Katulad ng lagi natin sinasabi, wala tayong asahan. Kasi ngayon nga, ang inaasahan lang natin sa gobyerno, eh gawin nila, nang gawa nila ng solusyon yung mga pangunahing nirereklamo ng ating mga kababayan. Halimbawa, tulad ng uh, kahirapan, kagutuman, tulad ng kawalan ng trabaho, mababang sweldo. Yun lang eh. Kahit hindi na yung mga major projects o yung mga uh, flagship project katulad ng kay Pangulong Duterte. Okay yun, kung may flagship project ka, kasi ibig sabihin, ginagawa mo ng paraan yung may, sa tingin mo, may pinakamalaking problema ang ahensya or uh, ahensya ng Pilipinas.
Mm.
Eh ang problema natin, hindi natin alam kung saan talaga napupunta, kung ano talaga yung tinatrabaho nila, kung saan sila nakatuon. Nakatuon ba sila sa trabaho nila o doon sa komisyon? Diba? Kasi tatlong taon na, katulad pinag-uusapan natin lagi, tatlong taon na, wala pa rin tayong maramdaman na progreso, pag-asenso sa ating bansa. May nakikita tayo na nagga-groundbreaking, pero ano na ang development nun?
Mm.
Hindi katulad, kung matatandaan nyo, partner, noong panahon ni Pangulong Duterte, alam natin kung ano nangyayari sa pera ng taong bayan dahil bukas ang administrasyon ni Pangulong Duterte, eh naipakita sa taong bayan kung saan napupunta ang mga napupunta <laughs> ang mga porsyon ng pera na ipinapasa. Yung kaban ng bayan, yung budget, yearly budget.
Mm.
Nakikita ng taong bayan, o ito, sa PhilHealth, ito sa ganyan, ipinapakita. At kung matatandaan nyo, papaano natin hindi malalaman kung saan napupunta ang pera dahil meron siyang tinatawag na talk to the people.
'Yan, oo.
Gabi-gabi, ipinipresenta kung ano yung development ng lahat ng ahensya ng gobyerno o ikaw, D P, ni P R R D,
Panahon niya ni P R R D, no?
Oo.
saan napunta? Ano na ang development natin sa D P W H? Magpe-present ngayon si, uh, si Mark Villar, o, uh, P R R D, eto na. Nagawa na natin itong sa South, eh, nagawa na natin pagdugtungin gayon yung uh, Calamba, Cavite Road. O yan, ganon.
Mm.
Nakikita natin. Halimbawa, sa edukasyon, oh, ano na ang nangyayari sa edukasyon? Ano ba kulang natin? Okay ba?
Nakikita natin dahil lahat ng ahensya ng gobyerno nakikipag-cooperate, lahat sila nagtatrabaho. Kaya sabay-sabay, umaangat ang Pilipinas, nararamdaman natin kahit papaano yung konting uh, kaginhawaan, katahimikan. Kasi pati yung sa ano eh, di ba? Pati yung sa D I L G, yung lahat na, pinagsabay-sabay ni P R R D O, eh, iparinig nyo sa taong bayan ang ginagawa ng gobyerno natin. Nakikita natin lahat ng ginagawa nila. Samantala ngayon, nagtatanong tayo lagi kung saan napupunta, hindi tayo nakakarinig ng sagot katulad dahil katulad ng sinasabi ni Attorney Trixie, kulang sa paliwanag ang administrasyon ni Bongbong Marcos Junior
Mm, tax lang, tax lang sila.
Eh, anong, anong, ano, anong, ano dati ni Pangulong Duterte? Talk to ano?
Talk to the people.
Talk to the people.
Talk to the people.
Oo. Eh, meron naman kay Marcos ah.
Talk to?
Lie people.
<laughs> Talk to live people.
<laughs> Oo.
<laughs> Iba talaga eh.
Eh, eh, alam nyo, madaling namang gawin yon eh. Baka kasi gayahin eh.
Oo. Ah, uh, mahiyain.
O, pwede naman yun eh. Araw-araw magsasalita si Marcos.
Mm.
No, ganito, uh, ongoing na yung ano natin, yung mga flood control, pero sa ilalim, kaya hindi nyo nakikita kasi ano eh, inaangat.
Mm. Nasa ilalim.
Galing siya sa ilalim, pabulusok pataas.
<laughs> Pag ganun.
So, mada oh, so, so madaling sabihin yon.
Oo.
Oh, hindi kasi katulad nung panahon ni Pangulong Duterte na may nakikita.
May nakikita. Tapos may, may datos, pinapakita.
At may datos. Eh, kung baka, baka mamaya kasi magkaroon ng idea si, si Auntie Claire, mabulungan niya si Marcos.
Oo. Hindi, blanco na naman yung mga <laughs> kukumpanya na.
Oh, <laughs> tapos blanco na naman yung nasa ilalim. Eh, yung mahirap dyan.
<laughs> Oo.
Baka gayahin eh. Eh ah, baka, eh, ngayon pa lang, unahan na natin na kung halimbawang magkaroon man ng ganyan ng administrasyong Marcos na talk to the people na pinapakita, ay mis, ano rin tayo, huwag tayo basta-basta maniwala.
Oo. Mm. Mm. Oh, baka mamaya.
Tingnan natin kung may talagang nagagawa.
<laughs> Baka mamaya.
Diba? Kaya, kaya nga tinawag ko na talk to the lie people yan kung magkataon.
<laughs> Talk to live people.
<laughs> Pare R J.
<laughs> Talk to live people, ano?
Hindi, mahirapan siya.
Ah, bakit?
Mag-talk to the gabi-gabi, di ba si Pangulong Duterte gabi-gabi.
Ay, oo.
Ay, kayang-kaya niya yun. Wala siyang
Dito.
Mahirapan siya.
tulog eh.
<laughs>
Ay, ano ba? Ano ba? Sorry, sorry. Ano ba?
Mahirapan siya. Busy siya sa iba niyang ginagawa.
Oh, sige.
Ah, okay.
Ah, masipag.
Oh.
Masipag.
Siyempre, imbis na talk to the people, yung iba niyang ginagawa,
Ah. Oh.
Talk to the
eh,
Mm.
polvoron.
hindi, okay naman sa
<laughs> Ay, ano ba?
<laughs>
<laughs> Akala ko yun na eh.
kasi hindi nga siya natutulog eh.
Ah.
So, imbis na ba, sabihin niya, sayang yung oras ko dyan sa pamilya na yan.
Ah. Ay, nat ay, ay
Mm.
Di ba?
natutulog naman, five hours nga raw eh.
Oo, di ba? Eh, may iba siyang ginagawa.
Oo. Oo.
Oh, parang tinanong kay Auntie Claire, no?
Oo.
Oo, ano, <laughs> ano yung, ano daw yung, yung, yung sinabi na, uh, uh, yung si Claire, sixty-one percent na po ang rating si Vice President Sara Duterte.
Ano? Ay, hindi magtrabaho tayo.
At kulelat na naman po si uh, <laughs> Pangulong uh, Marcos Junior Uh, magtrabaho tayo.
Bongbong Marcos? Magtrabaho tayo.
Meron, meron pa yan, ano,
Magtrabaho tayo.
<laughs>
mga partner, yung ano, yung, di ba, nag, uh, si Cayetano yung nagsasabi pa tungkol dyan sa house arrest nga.
Ah.
Ah.
Tapos si, sinabi, ano pong masasabi niyo dun sa panukala ni uh, Senator Cayetano na house arrest ni Pangulo Duterte?
Mag-jogging.
Mm.
Hindi. Ang sabi niya, noted po.
Exercise.
Wala siyang ibang nasagot dun eh.
Mm.
Ah, ganun po ba? Kung may mga panukalang, eh, kung may mga suggestion na ganyan, noted po. Eh, takot siya kay Cayetano eh. Yayariin siya nun eh.
Ay, oo, hindi siya
Oo.
Di ba?
mananalo doon.
May phobia kay Cayetano yun eh.
Hindi siya, hindi, mayayari siya dun.
May phobia yun.
Yung presidente nga natin, may phobia kay Cayetano.
<laughs> Oo.
Oo.
<laughs>
Oo.
Hindi nga halos naka, hindi nga halos nakaporma yung boss niya kay Cayetano, siya pa kaya.
Di ba? Kaya nga, hindi na nag-a-attend ng
Oo.
Kaya talagang
ano eh.
Mm.
nag-noted na lang siya doon. Sabi niya, sasa, malalaman ng pagiging bobo ko nito.
Mm.
<laughs>
<laughs> Pero ito may issue pa, ha?
Uy.
Ayan.
May issue pa eh, kay, ano, kay Senator Robin Padilla.
Ay, oo, okay.
Uy, ano yan? Ano yan?
Uh, yung, di ba si Kiko, may ano siya, yung juvenile justice, yung parang ang uh, pwede raw parusahan ng mga bata, eh, yung fifteen years
Hindi ko alam yan, ah.
fifteen.
old pataas.
Hmm.
Eh, ano yan, babaguhin niya ni Senator Robin Padilla, gagawin niyang ten years old. Kaya lang, pag ten years old pataas, paparusahan ka na pagka may nagagawa ka mga heinous crime. Bawa, nakagawa ka ng murder, uh, nakapatay ka, or nagnakaw ka, kung ano-ano, yung mga heinous crime na ginagawa, papakakasuhan na ngayon, ten years old pataas.
Dapat lang.
Hindi katulad nung kay Kiko Pangilinan, fifteen.
Hmm.
fifteen. Ibababa ni, ni uh, Senator Robin Padilla ng sampu. Ano masasabi niyo doon?
Eh, katulad lang yan, yung nag-viral na isang dalagita na pinatay ng dalawang minor de edad.
Mm. Yan.
O, tingnan niyo, hindi pa rin, hindi makulong-kulong.
Oo.
Eh, kasi nga may ganyan.
Oo.
Ah, ang nakikita ko lang dito, may kulang lang dito kay Senator Robin.
Mm.
Ah, pwede kasi dito na, kasi pwedeng lumaban yung complainant. Halimbawa, ten years old, di ba?
Mm.
So wala pa, sasabihin nila, wala pa sa saktong pag-iisip kasi minor de edad nga.
Mm. Mm.
Eh, gawin na lang siguro dyan, eh, kapag hindi nakulong yung bata, edi yung magulang. Kasi, kasi ten years old at fifteen, res-, responsible, ah, oo, ng, ng magulang yan.
Pwede, oo. Responsibilidad pala magulang. Mm.
So dapat ang gagawin dyan, magulang ang makukulong.
Baka pwedeng ganun.
Pag, kapag may ginawang, ah, krimen yung kanilang anak.
Mm.
Yan, yan, yan pwede rin yan.
Ayan, pwedeng ganun.
Ah, alam nyo sa ngayon, sa totoo, sin-, ah, ako, yung sinusulong ni Senator Robin, ah, pabor ako doon dahil sa panahon ngayon, pabata na ng pabata ang mga gumagawa ng krimen.
Yes. Mm.
Kadalasan yung mga drug lord, paba-, mga bata ang inuutusan, di ba?
Mm.
Kaya kadalasan, eh, eh, katulad ngayon, pabata ng pababa, pabata din ang mga nire-recruit ng mga makakaliwa.
Mm. Yan.
So talagang ako, ah, sa akin, ah, walang problema yan. At nagbigay lang ako suggestion kapag hindi sa, kung, kung sakali na hindi matuloy yung ten years old, na panukala na makasuhan na, eh dapat kung may ganun, eh ang, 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 ang magulang ang dapat ang ikulong.
Mm. Yung magulang. Tama, may punto ka rin dun.
Mas maganda yun.
Oo. Mm.
Ako, pabor ako dyan.
Mm.
Kasi may mga bata na, alam mo yung Kahit magulang nga nila eh, sinasagot-sagot nila eh, nilalabanan nila eh.
Yes. Mm.
Tsaka yung ano, gusto kong mangyari yung mga batang naninigarilyo ng ano, madami yan eh.
Mm.
'Di ba?
Mga ano eh, parang hindi pa ata tuli eh.
Mga Oh, 'di ba?
Mga
Mga ano na yan,
Iba tuli naninigarilyo na eh.
nagra-rugby.
mga naninigarilyo.
Mga nagra-rugby din.
Oo. Oo.
Oo, yan, oo.
Mm.
Diyan meron akong meron kaming kinainan diyan na ah, alam mo 'yon, syempre un- un- unli rice yun eh.
Saan? Doon sa may Roxas? Sa may Roxas Boulevard?
Hindi, dito lang sa may ano, unli rice yun eh.
<laughs> Oo.
Paglabas namin, meron mga bata doon, may mga hawak na plastic, mga solvent, rugby, tapos mga amoy anghit.
Ah. Mm.
Sarap pagkukutusan eh.
Oo.
'Di ba? Kakakain mo lang eh.
Pero pag kinutusan mo yun, lalaban sa'yo yun.
Oo,
Lalaban sa'yo yun, 'di
Oo,
lalaban sa'yo. Baka
ba?
lalaban sa'yo yun.
Kasi ang
saksakin ka pa nun.
Oo.
problema din dito, okay, sige, gawin natin yung ten ano na yan, ten years old na yan. Gusto ko maku- ano, para sa akin ah, okay yung suggestion.
Mm.
Gusto ko makulong talaga kasi silang, alam mo yung mga magnanakaw ng battery ng truck diyan sa may ano, 'di ba?
Mm. Ayun, oo.
Isa pa yan.
Mga bata yun eh.
Sa Road ten.
Mga parang eleven lang yata yun eh. O, paano mo kakasuhan yun?
Mm.
Pag nilabanan mo pa yun, kawawa yung mga nagda-drive ng truck eh.
Oo.
Babatuhin sila nun pag ano, pag nilaban.
Sasaktan na, naksak pa.
'Di ba? Eh, kaya
Tsaka ano?
Mm.
dapat maano na yan, ma makulong yung mga yan. Tsaka eh, depende rin kasi sa disiplina ng magulang eh.
Mm.
Tayo kasi, kung paano tayo dinisiplina dati, talagang pag may ano, takot tayo sa magulang natin eh. 'Di ba?
Yes, oo.
Pag gumawa ka ng mali, lagot ka. Na, ewan ko kung naranasan na nito yung mga to na yung nawala na ng boses kakaiyak dahil kakagulpi ng magulang sa atin, dahil sa naligo tayo ng ilog, ganyan.
Mm. Oo.
'Di ba? Hindi nyo naranasan yan eh. Tapos pinaluhod sa munggo, pinaluhod sa asin. Ngayon, wala na yan eh.
Matutulfo ka pag gano'n.
'Di ba?
Oo.
Kasi yan ang mga problema. Tapos hindi ako magpo-post na yan sa F B, hindi ako mahal ng magulang ko, sana iba na lang magulang ko.
<laughs> Oh. Oo.
Mga ewan ko, mga tanga talaga tong mga to eh.
Yes.
Ang sarap pag anuhin eh, pag pag bubugbugin eh.
Mm.
Tsaka
Wag,
Oo, kasi
ano?
easy, easy ka lang, easy lang.
'di ba?
Sila.
Tay, kaya tayo ganto, kaya ganto tayo katibay, kaya ganto tayo ka ka yung ano, katatag kasi praktisado tayo, disiplinado tayo ng mga magulang natin na paano maging tumayo sa sarili natin paa, paano maging maayos at kung mali yung ginawa mo, may parusa sa'yo.
<laughs> Oo. Oo, praktisado tayo eh. <laughs> Oo. Hmm. Hmm, tama.
Ngayon, kung mali yung ginawa mo, sasabihin ng magulang, ay hindi, mabait naman yung anak ko. Ano, anong, anong mabait dyan?
Mm.
Gumawa na nga ng kasalanan. Eh syempre, hindi sila mapaparusahan. Ngayon, okay din yun. Kung hindi nyo papakulong yung anak mo, ikaw makukulong.
Hmm, ikaw makukulong, oo.
'Di ba? Mamili ka.
Magulang.
Dahil ginawa ng, gumawa ng kasalanan yung anak mo, well, kung ayaw mong ipakulong yan dahil nga sabi mo mabait yan, eh di ikaw na lang ang ikukulong.
Hmm. Oo, ano, kasi obligasyon mo yan eh.
'Di ba? Eh, ikaw ang anak mo yan eh.
Oo.
Tapos papabayaan mo.
Oo.
At uh, pag nakasakit pa yan ng ibang ano, nakasakit pa yan ng ibang mga ano, yung gagaya niyan, yung sa rape.
Hmm.
'Di ba? ten years old. Ma- malawak na yan dahil nga sa social media, marami ng access ngayon. Dapat nga hindi pa pinagsa-cellphone yung mga yan eh. Dahil marami ng access, anytime pwedeng mag-ano.
'Di ba? Hmm. Tama ka dun, oo.
'Di ba? At uh, dahil sa mga madalis at mabilis na access natin sa internet, eh yung utak niyang mga yan napupulyot na ng kung ano-ano.
Correct, mm.
Ah, pwede palang gawin to.
Mm.
Eh, unlike sa atin noon, ang, gag- ang iniisip lang natin, uh, paano tayo makakatakas ng hapon para maglaro.